Yan, biyahe, boy, biyahe, biyahe tayo. Mayroon kaming hinahabol kasi <laughs> ayan o, may kasalanan sa amin. Mm, kinindatan niya yung aking kasama, aming kasama, kaya hinahabol namin. Ayun, wala, mabilis. Mabilis magpatakbo yung babae. Partaksi ka.
Arjay na.
<laughs> Umunig tali, oh, yan, pagdaan tayo na eh. Oh. <laughs> Astig to. Hirap habulin guys, kasi ano, kinindatan niya itong kasama namin na gwapo sa likod. Kaya hindi namin mahabol, kaya ito hinahabol namin.
Pangalan Badyong.
Pangalan niya Badyo.
Ini ay.
Diyan, yung babae, nagpartak, nagpataray, oh. Sumsumyag. Hindi namin mahabol yung aming hinahabol. Kaya diretso na lang kami ng Isabela.
Nagparagay.
<clears throat> Partaksi ka. Ni, ni, ni. Yan, di namin nahabol yung aming hinahabol. Nagkasala sa amin kasi kinindatan niya tong kasama namin. Tignan niyo, ang gwapo kasi. Yan, pakita ka, boy. <laughs> Ayun, oh. Nasa likod. Gwapo kasi siya, kumindat yung ano, naka-single motor na babae. Ayan siya, oh. Ang bilis magpatakbo yung babae, guys. Grabe yun, oh.
Babae.
Hmm, babae ka rin, eh. Ayan siya, ang bilis magpatakbo yung girl. Ayan. <laughs> Saludo ako sa'yo, girl. Bilis niya magpatakbo. Astig.
Singit na. Oh.
Ayan nan.
Diyan yun. Ta.
Habol na habol namin. Mabilis yung hinahabol namin. Oh, nalayang madagitag.
Ayun eh.
Limlimbing dalat tamit. May mapan talaga diyan tayo. Papanan tayo. Habol, habol.
Awan eh, nagpakila.
Ah, nandito na kami sa aming destinasyon. Uh, nakakapagod din sa biyahe. Ayan, nakakapagod din guys. Diba? Uh. <laughs> Biyahe. Dan? Ati kaya dati karkarera ngagpalastaw kasi yarada.
Sal ng Badyaw.
Ay. Oh.
Traffic na naman.
Traffic na naman tayo. Nakikita ko na yung ano sa taas, oh, Skyway. Parang gusto ko mag-Skyway pauwi ng Isabela.
Isabela. Sa dyan na dyan, dyan nga to.
Uy, pinaka nga to. Skyway.
Ano? Hmm.
Traffic. <clears throat> Ba. Ba.
Uwi na tayo ng Isabela. Yan, uwi tayo ng Isabela, guys.
Sabi
Isabela of... Hindi ko alam. <laughs> Bye-bye. Isabela tayo, Isabela. Skyway. Skyway. Oh, mag-skyway tayo. Maliit lang na skyway. Mababa na skyway pala, mababa. <clears throat>